Welcome back po sa ating channel.
Breaking news! Rebelasyon ni Niño Muhlach sa traumang nararanasan ng kanyang anak inilantad sa publiko. Narito ang kabuuan ng storya. Dahil umano sa matinding trauma na dinanas sa dalawang powerful Becky, ay sumasailalim ngayon ang isang baguhang aktor sa psychological treatment. Mainit pa ring pinag-uusapan ngayon ang tungkol sa newbie actor na hinalay at pinagsamantalahan umano ng dalawang T V executive sa loob ng kwarto ng isang hotel kamakailan. Base sa mga naglalabasang report sa social media at ilang online entertainment sites, pinaniniwalaang ang panganay na anak ng aktor at negosyanteng si Niño Muhlach ang tinutukoy na biktima sa iskandalong ito. Hanggang ngayon ay hindi pa rin diretsahang binabanggit ng pamilya ni Niño ang pangalan ni Sandro kung siya nga ba talaga ang tinutukoy sa mga ulat na hinalay daw ng dalawang bading na sinasabing konektado sa G M A seven. Naglabas ng maikli ngunit matapang na pahayag si Niño kamakailan sa kanyang Facebook page na sinasabing may kinalaman sa nangyari kay Sandro. Aniya, inumpisahan nyo, tatapusin ko. Kasunod nito, nagbanta rin ang misis ni Niño at stepmom ni Sandro na si Diane Abby Tupas sa mga taong nambaboy daw sa kanilang anak, pero hindi pa rin niya pinangalanan kung sino ito. Pinalaki at iningatan naming mabuti ang aming mga anak na puno ng pagmamahal at pag-aaruga tapos wow alang hiyain lang ng mga kung sinong tao na nilamon ng kademonyohan sa katawan para magawa yung ganong klaseng kababuyan. Hindi kami makakapayag na hindi namin makakamit ang hustisya. Habang buhay na dadalhin ng anak namin yung kababuyan na ginawa nyo sa kanya. Wala kaming pakialam kung sino kayo o kung sino ang paprotekta sa inyo. Sisiguraduhin namin na pagbabayaran nyo yung ginawa nyo. Hindi namin hahayaan na may mabiktima pa kayo na iba. Itutuloy namin ang laban. Managot ang dapat managot. Nakakanginig kayo ng laman. Ang pahayag ni Diane gamit ang hashtag Justice Should Prevail. Habang patuloy na pinagpipiestahan ang iskandalong ito, balitang matinding trauma ang nararanasan ngayon ng baguhang aktor dahil sa nangyari sa kanya. Kaya naman habang isinusulat namin ang balitang ito ay patuloy daw na sumasailalim sa psychological treatment ang binata upang makatulong sa kanyang mental health problem. Kamakailan ay naglabas ng official statement ang G M A seven tungkol sa mga kumakalat na balita hinggil sa isa nilang artist. Online articles and posts have recently circulated regarding an alleged incident involving an artist and independent contractors of G M A Network. We have yet to receive a formal complaint from those allegedly involved in the issue. Should one be filed, the network is committed to conducting a thorough and impartial investigation. We assure the public that G M A Network takes such matters with utmost seriousness, sabi ng G M A.